Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck 33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai-upload. Mga kadakers, dito po tayo nagpakain ng ating mga alagang itik sa palayan na hindi masyado nagtubo yung kanilang similya or binhi. Pinatukaan natin dahil ito ay kanilang uulitin dahil sa palpak ang kanilang binhi, mga kadakers. So hindi man lahat na binhi galing sa DA, mga kadakers, ay palpak. Nasa palay talaga yan kung anong klaseng palay. Kung minsan ay hindi po nabilad masyado. Pagkatapos naimbak doon sa bodega at pagdating doon sa farmers, eh diretso nila na inumulan kaagad, hindi na nila binilad. Kaya ganyan ang nangyari, mga kadakers. At hindi natin pwede na isisi sa DA yung ganyan klaseng binhi, mga kadakers, dahil ganyan talaga ang palay kapag lumagpas na ng 6 na buwan, mahina na talaga magtubo, mga kadakers. Kasi na-try ko yan noon, mga kadakers, na 7 months po yung palay na tinago ko at konsumo ko sana yon, ginawa kong binhi. So medyo na-stuck siya ng ilang buwan at hindi ko na binilad, pinumulan ko kagad. So ganyan ang nangyari, palpak. So hindi naman lahat na galing sa DA ay palpak ang tubo. Nagkakataon lang yan, patsamba-tsamba kumbaga, pajakpat-jakpat lang. So mga kadakers, sa mga subscribers po at mga viewers ko po, thank you very much sa inyong lahat, sa inyong patuloy na suporta sa aking channel. Eh, kung minsan hindi po tayo makapag-upload dahil sa nasira yung cellphone natin. So ngayon, medyo okay na talaga. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe nyo naman po. At ipaki-subscribe nyo lang po yung AG Mix Vlog, yung channel ng anak ko. Thank you. At sa lahat ng mga sumusuporta sa akin sa channel na ito ay salamat po sa inyong lahat, mga kadakers. At sa nagtatanong sa akin kung ilang piraso yung itik ko, idol, 400 po ang itik natin ngayon dahil medyo nagsimula tayo kunti ulit dahil sa naanod yung itik natin pagbaha. So hanggang dito lang muna. Thank you very much. Thank you for watching. See you next vlog.